Kami po ay natutuwa dito po sa ating pipirmahang Memorandum of Agreement para po sa partnership dito po sa R2R WEM or Ridge to Reef Watershed Ecosystem Management approach. No, very excited po kami. Alam namin kung gaano kalaking development ang papasok, ang dadating sa aming probinsya. So we want to make sure na magiging sustainable ang aming growth at tama. Kami po ay nagpapasalamat sa UPLB, sa DOST PCAARRD para po dito sa gagawin po nating partnership. And rest assured, ito po ay gagamitin ng ating probinsya kasama po ang lahat ng mga bayan para ho sa sustainable development that we will definitely see within the next few years.